R M N Entertainment News.
Ito nga, mga kasama, isa ka ba sa mga napuyat kagabi? Nabulabog kasi ang online world sa mga isiniwalat ni Jam Villanueva na may kaugnayan sa kanilang hiwalayan ng aktor na si Anthony Jennings. Ikinagulat pa ng mga netizens ang ilang screenshot ng pag-uusap sa text at chat message ni na Anthony at ang ka-love team nito ng aktres na si Maris Racal na makikita sa Instagram story ni Jam. Batay sa mga resibong inilabas ni Jam, noong una ay nagkaroon ng intimate na mga pag-uusap sina Anthony at Maris. Pero itinanggi ito ni Anthony na kung saan iginiit niya na method acting o isang paraan lamang ito para mas mapalapit ang dalawang artista sa isa't isa, lalo na kung magka-love team. Sa inilabas naman na mensahe ni Jam sa kanyang I G story rin, sinabi niya na itong ginawa niyang pagsisiwalat ay upang malaman ng publiko ang kanyang panig para mailabas ang katotohanan sa breakup nila ni Anthony. Nagpasalamat din si Jam sa pitong taong relasyon nila ng aktor na marami silang pinagdaanan na may mga natutunan siyang aral. Sa ngayon ay hindi pa naglalabas ng pahayag sina Anthony at Maris hinggil sa nasabing issue. Una na rin kinumpirma ni Anthony na siya ang may pagkukulang kaya humantong sa hiwalayan sila ni Jam, kasabay ng paglilinaw na walang namamagitan sa kanila ni Maris Racal. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Diyosa Yan, Tatak R M N.